Hindi, papuntahin mo na.
Huwag kang magsabi na pahintayin ka namin ng hating gabi. Inaayos lang po kayo. Magrespeto po kayo, sir.
Hey!
Magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Ito po ang Manila Hawkers Divisoria Team headed by Mayor Isko Moreno, Director Raffy Alejandro, Chief Operation Domingo Bacal, Team Leader Robert Zapata. Ah, kami po ang Manila Divisoria Hawkers Team na maglilinis sa kalinisan dito po sa Divisoria, kaayusan at disiplina. Ang mga areang pupuntahan po namin dito sa Divisoria ay ang mga Carmen Planas, Tabora, Ilaya, Santo Cristo, M D Santos, Santa Elena, at, at Juan Luna. Yan po ang area na hinahawakan ng Manila Divisoria Hawkers Team. Are you ready? Yes, sir! Okay, make Manila great again!
Wala, naunahan ka.
Now, nakaw.
Ito, balik ito.
Nako, ang dami sa suporta.
Ah, dali niyo na. Balik, dali to, dali to. Dali to, dali to. O, dali, dali. Kapag tayo mo sabi niya, ito, dali to. Doon, alis ka na rito. Alis ka na. Pasok. Dali niyo to. Dali, dali to. Papuntahin mo sa
Manang-mana ka talaga sa lolo mo.
Supot.
Ay, isang supot.
Ay, hindi pwede yan.
Sige, sige, sige. Mamaya, mamaya, kakausapin natin matanda.
Kala ko isang pirasong hihingin, isang supot pala.
Punta ka doon sa outpost.
Isang supot pala.
Ah, isa.
Ano ba yun? Babae naman kaya hulihin natin. Babae naman kaya.
Oh, babae, babae.
Matanda.
Ano ng Grace Tower? Grabe na, nasa loob.
Na basta dinaanan.
Saan ba yung... Huwag na, huwag niyo na akong pigilan. Huwag niyo na pigilan. Ibigay niyo na lang, pa isa-isa.
Sige, sige, sige.
May kaindihan, sa may kaindihan. Tanong na lang, hawkers. Tanong nyo lang dyan. Ayun, meron na, oh. Ito lang, isa lang, isa lang, isa lang.
Tara. O, sa inyo na lang daw, sabi ni ma'am. Tay, i, ah, lagay mo. Sir, excuse mo na, hindi makadaan po.
Akin na, sandali. Sandali, kukunin ko. Umalis ka dyan.
Malis ka po kay hindi makadaan po, sir.
Kayo na to. May permit kayo.
Nick, kunin mo na.
May permit kayo. Wala. Ayan na, tinuro kayo dito. Tinuro kayo eh. Wala pa rin, eh. Kasi kailangan ng interior. Oo, malabo. Ayaw yata mo. Hindi nakadeklara eh.
Ah, sige na.
Ah, nasanay kasi sila sa ano eh, may lagay-lagay eh. Akala ko eh. Gusto nila may lagay nila para
Yan yung babae sa dulo na sinabi. Hulingan mo si Kagawad para
Ang dami palang nakarga mo. So ito, ito mga kababayan, dito banda ay palagi talagang nag-abiso si sir sa mga motor.
Oh, yan, yung motor ha, sinabi ko na.
Oo.
So, ayan mga kababayan, ito po yung mga nakumpiska ngayon sa hawkers, no? Mga kartelya, mga doro box, kasi nga po ay hindi kumukuha ng permit.
Tabi muna tayo doon.
Oh, yun, walang permit.
Tabi muna, tabi muna, tabi. Oh, kuha na dyan ka isa.
Kunin daw ang kartelya isa.
Best friend tatay dito eh, sa kabila eh.
Sakay mo dito. Sakay, sakay mo dito.
Mm-mm.
Sige. Eh, pagpatama ka to.
Ate, may permit kayo dito?
O kaya nga, kaya kailangan po kumuha kayo ng hawker's permit.
Ito na, yun. Meron na yan.
Ta
Ay, bata tao. Bangka. Ano yung pinasukan natin ah?
Puro halos kar ano, kartelya ang nakuha ngayon, no? Kasi ilang buwan na pong nakalipas talaga. Nakiusap, nakiusap. Tapos hanggang hindi talaga kumuha ng permit. Oh, ito, nakumpiska, nakumpiska naman sa mga hawkers yung mga kartelya nila.
Eh, anak ko yan. Ta, anak ko yan. Sabi mo na. Marami naman ang anak ko ay. Eh, kuya, paano mo? Ano yung kotse? May permit yung kotse niya? May permit?
Panay.
Tali. Napapagod na ngayon ang mga hawkers natin.
Yeah, okay na yan.
Puro kartelya na yung na...
May permit, may permit. May permit kaya tayo. Permit. May permit, matik yun. Wala.
Okay na?
Oo, operation na kami.
Ala, uulan na, babagsak na yung ulan. Oops.
Sige.
Hindi kami authorized magre-resibo.
Oh.
Ang magre-resibo sa inyo, Bureau of Permit.
Oh. Oh, okay.
So, ang, ang ano namin, kung uh, pagkatiwala niyo sa amin,
Lunes, meron na kayong resibo. At hindi na kayo mahuhuli. Okay?
hindi, kunti lang pwersa kasi maraming ano.
Kaya nga, o mga Martes.
Ilang araw ang resibo?
Ah, uh, palagay natin Martes.
Oh, yan, Martes.
Basta within a week. Ah, maximum mo na yun, within a week.
Oh, basta next week. Oh, ma, oh.
Sino ang pupunta sa akin?
Ayan, yan.
Picturean ko.
Ayan, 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 siya, siya.
Selfie tayo.
Ah, oh, siya, ikaw na, ikaw na.
Ikaw, ikaw yung matatanggap.
Oh, yan.
Okay.
Oh, yan.
One.
Dala ka ng dalawang form, Nick.
Si ate natatawa, oo. Diba? Eh, sabi niya, tiwala ako sa kanila. Eh, bakit hindi siya naniwala sa, sa akin, diba?
Dalawang form, sakto.
Isa.
Ate, wala na.
Hindi, meron akong phone doon. Siya na lang pupunta sa akin.
Meron
Oh, sige.
Hanapin ko yung iabot ko sa kanya.
Pumunta siya dito. Ah.
Magkano iabot ko?
Magkano yawan?
one nine forty-five.
one nine forty-five.
Bahala ka na.
Ayan, ayan, ayan.
Ano yun? Whole year na yan, ha?
Binitin. Yung one nine forty-five na yun, may resibo po yun.
Hindi ba yata monthly?
Oo, whole year na yun.
Oh, picture niya, picture niya. Tara, picture niya to.
May permit sila?
Oh, meron. Ikaw na mga, ano, gagawin.
Ah. Mm-mm.
Oh, awa mo, sino?
Video na lang. Wait lang, pa, pa-picture natin. So, ayan mga kababayan, si Sir i-release na po daw yan kasi mayroon siyang permit na dala-dala po, ano?
Wait lang, wait lang.
May permit po siyang dala-dala, kaya pwede po i-release.
Wala kaming... Oh, magdala ka ng permit, sige. Halo sa'yo, kuya. Kasi ipipilit mo yung alam mo. Ipipilit ko yung alam ko. Hindi tayo matatapos.
Ang dami nagkakalat sir.
Babalikan namin. Turo ka ng turo eh. Huwag pre, tatanungin namin, may permit ka. Oh.
Anong permit po ba yun?
Okay, permit nga, sidewalk permit.
Pakita mo sa kanya to.
Ha? Oo. Huwag ka na magmagaling kasi hindi rin ako magaling. Hindi kita kayang sagutin. Nakuha mo? Kaya nga pinali, sinasabi ko rin sa'yo.
Ano, ano bang, ano bang ano niya ta? Kuya?
Bakit Roberto yung sa'yo?
Teka lang po.
Oo, ayun pala eh.
Ano bang ano niya?
Oo, sabihin mo sa amo ko, sige. Ayun, ang dali-dali sabihin sa sabihin.
Kami ba, kuya, kami ba hanapan mo ng papel? Sa loob. Sa loob.
Joke lang lang tayo.
Sa loob ng...
Joke lang tayo.
Kunin mo na, kunin mo na. Doon na naman.
So, ayan mga kababayan, no, uh, may permit na po yun sila, kaya inirelease po.
Papuntahin niyo amo niyo rito. Sige. Pipilit ko pa yung boss sa'yo.
Hindi, papuntahin mo na.
Huwag kang magsabi na pahintayin ka namin ng hating gabi. Inaayos lang po kayo.
Tado ka.
Magrespeto po kayo, sir.
Hey!
Usap kayo ng maayos.
Sabi mo, magantay kami sa'yo ng ano?
Oo nga po, hindi po nagmamadali. Hindi sir, hindi po nagmamadali sir.
Mm.
Hindi po nagmamadali.
Hindi, hindi ka magmadali. Inaayos kita mo, nagkagulo na nga dito.
Pasensya na po ma'am.
Oh, dapat
Pasalamat nga kayo, nirelease namin yan eh.
Sige, pasensya na po sir, pasensya na po. Inantay ko lang.
Para kayong mga ano eh, pagka kunin nyo, gusto nyo.
Inantay ko lang po sir.
Tatawa-tawa
nga eh. Oh, ikaw kuya, dapat ka maghintay, di ba?
Oo.
Para maging maayos po yung kartelya nyo. Hindi yun magsasalita sa mga hawkers na ibang mga salita. Kasi yung mga hawkers, inaayos po kayo, di ba? Yung ginagawa sa hawkers, mga hawkers kuya, kalinisan, kaayusan, at dapat may disiplina talaga. Yun ang po ang bagong batas ng Maynila. Agree ka ba po doon?
Oo, agree ako dyan.
Yes, marami pong salamat.
Kami, may garahe pa kami, bago tinda, ano, bago tinda, bago opisina.
Oo nga, alam ko yun.
May garahe pa kami, sir, eh.
Alam ko yun sa inyo. Ang halimbawa ko lang sa iyo, yung pwesto na yan.
May parking ng private.
Yung pwesto sa labas. Kuya, pagmamayari na ng gobyerno yan.
Hindi ho, sir.
Hindi?
Private po yun.
Magreklamo kayo, kung magreklamo kung private kayo. Sige, tingnan natin kung sinong tama sa atin.
Ang garahe namin, sir, private po yun. Nasa loob po yun.
O, alam namin, kikinuha na namin. Sige.
Sir, ano yung dapat natin gawin, sir?
Kumuha kayo ng permit. Release namin yung kartilya nyo. Sabihin nyo sa amo nyo.
Timing yung pag-sir.
Ano na, mahaba. Hindi kami nagkakalat ng kartilya, sir. Alam namin bawal, eh.
Bis na araw, basang-basa yung lamok ko.
Alam namin bawal yun, eh.
Hindi na natin babayo. Hindi na namin kailangan diskusyon dito.
Hindi ho, hindi ho kami nakikipag...
Hindi kami nakikipag Yung kanina, Tama na.
Hindi po ako nakikipagtalo.
Yung kanina, huwag mo release yun ah.
Inaalam po natin yung totoo. Kung ano po yung totoo.
Ah, one, two, three, four, five.
Uh, yun, yung five.
Lima pa.
So, yung isa dyan, ay yung nagtatapang-tapangan. Wag mo muna, wag daw i-release yan.
Asan ba yan?
Ha? Ayan, yan, yan. Hindi, nagsabi yung kanina kasi sa akin, ano, pahintayin mo ako dito ate, hating gabi. Oh, di ba? Yung dito kanina lalakit.
Yung maputi.
Alam na yun ni Nick. Tinuro ko na. Mm. Kasi ito dito, yung iba, pag nakakuha na sila ng permit, itong mga kartilya, so pwede na nilang i-release sa kanila, di ba po? Kaya, oo, pwede na i-release. So ngayon, ay ano muna, standby muna po dito, no? Mga kababayan, sa ating mga viewers dyan na mga nagtatanong, so ganito po, dinidis dinidisiplina po ang mga vendors kasi tagal na ng panahon na abiso-abiso, pakuha ng permit, pero po hindi kumukuha. So pag nahulihan sila ng kartilya, marami pang sinasabi, ayon. So marami pong salamat mga kababayan.